Magandang araw po mga kaibigan, mga lodi. Halina at samahan niyo po ako puntahan at pasyalan itong Garin Farm. Dito po yan sa may San Joaquin po dito sa Iloilo. Isa po ito sa sikat na pasyalan po dito po sa probinsya po ng Iloilo. Ang entrance fee po rito ay 150. Bukas po sila mula alas 7 po ng umaga hanggang alas 8 po ng gabi. Kung gusto nyo naman po mag-overnight, meron po sila rito na mga room. Ang family room po nila ay 3,500. Ang standard room naman po ay 2,500. Ang single room po ay 1,500. Tapos po yung extra bed ay 200 pesos. Kung gusto nyo naman po na mag-swimming, ang bayad po nila ay 100 pesos. Pagkatapos nyo po magbayad ng entrance fee, ay magre-register naman po kayo rito. Ayan po, nakaregister na po ang inyong lingkod, ABNER the Rider from Pasig City. At dahil nga po sa farm ito, mayroon naman maamoy po kayo rito ng mga hindi ka nais-nais na amoy galing po sa mga hayop. Pero may nakalagay naman po doon sa may entrance, kaya talagang aware na po kayo na ganito po yung amoy. Pero pagdating nyo po rito, talagang mamamangha kayo sa sobrang ganda. Dadaan po kayo sa gitna pong arko ng mga halaman. <laughs> Tapos makikita nyo po yung iba't ibang klaseng hayop, nasa gilid po yan, kabilaan po yan. At dahil po sa napakalawak ng lugar na to, kung hindi nyo po kayang maglakad, lalo po dun sa paakyat po sa may pilgrimage area, meron po silang golf cart na pwede pong sakyan pero may bayad po yun. Mula po dito po sa gate papunta po ng pavilion, ang bayad po ay 60 pesos bawat isa. Mula naman po sa pavilion hanggang dun po sa cross ay 90 pesos po ang isa. At kung pababa naman po mula po dun sa cross papunta po sa pavilion, 60 pesos. Tapos pavilion po to gate, 60 pesos po. Pagdadaan po kayo rito sa kumpol po ng mga halaman na nasa arko, talagang mapipil nyo na talagang napaka-special nyo rito. Hindi lang po yun, talagang ma-enjoy nyo yung kapaligiran, lalo na kung mahilig po kayo sa ganitong klaseng lugar, talagang sobrang nakaka-relax. Ako talaga pag ganitong lugar talagang napakasaya ko. Sobra akong nag-i-enjoy sa ganitong paligid. Lalo na sa mga magandang view, sa magandang halaman, iba't ibang uri ng hayop. Talagang gustong gusto ko yung ganitong lugar. Kaya talagang nag-enjoy ako rito mga kaibigan, mga lodi. Ang Garin Farm po ay isang tourist attraction na matatagpuan po dito sa San Joaquin, dito po sa Iloilo. Isa itong agricultural, recreational at spiritual site. Madaming activities po ang pwedeng gawin dito katulad po ng pagsakay po sa maliit na bangka, yung pedal boat po nila, fishing, swimming, at may zipline din po dito pero sa ngayon di po ata ito gumagana ngayon. Hindi lamang po na makapag-enjoy po kayo sa magandang lugar na to, makaka-relax, kundi talaga naman mapapalapit pa kayo sa Panginoon kasi nga po dito po yung kanilang tinatawag na Pilgrimage Hill. Ito po ay tinatawag na A Journey from Creation to Ascension, pero mas kilala po ito sa tawag na Stairway to Heaven.
Iba't ibang uri po ng halaman at hayop ang makikita nyo po rito. Talagang sobrang laki po nito, napakalawak po nitong farm na to, ang Garin Farm. Ito po, makikita nyo po yung mga bahay po ng kalapate. Tapos dun po sa taas yung po yung pavilion, may restaurant po dun, may wifi po dun. Kaya hindi po kayo maiinip po rito. Tapos dyan po yung iba't ibang uri po ng kulungan ng mga hayop. Yan po yung sa bupalo at iba pa. Pero talagang napakaraming kalapati po rito. Halos dami talaga. Dito pa lamang po sa may pavilion, talagang mag-i-enjoy na po kayo sa sobrang ganda po ng view, sa sobrang ganda po ng lugar. Talagang mawawala po yung stress nyo. At kahit na nakakapagod po umakyat, talagang nakaka-enjoy po. Ayan. Ito po, malapit na po tayo sa may swimming pool. Sa halagang 100 pesos, mag-enjoy na po kayo sa pag-swimming sa napakagandang swimming pool na to. At dito rin naman po sa unahan, mayroon naman po ritong lagoon. At dito rin po yung pedal boat na pwede po kayong mamangka. Ito mga kaibigan, napakaganda rin ng lagoon nila. Para kang nasa Baguio din. Pero ito yung boat nila, yung pedal boat na mag-enjoy kayo sa loob ng 30 minutes. Talagang mag-enjoy na kayo rito. Yun naman po, nakikita nyo ng mga puting bahay nandun po sa taas. Yan po yung mga room for rent po nila na pwedeng mag-overnight. Ito mga lods, yung swimming pool na napakaganda. Talagang para kayo ritong nasa paraiso. <laughs> Sobrang ganda ng lugar. Kung sakali man po na mapasyal po kayo rito sa probinsya po ng Iloilo, isa po ito sa i-consider nyo pong puntahan. Ito pong Garin Farm na talaga naman pong mag-i-enjoy kayo rito sa sobrang lawak po ng lugar. Ang daming magagandang view, tapos magagandang halaman, magandang hayop, nakaka-relax na lugar. The best din sa akin to mga lods, talagang sobra. Nag-i-enjoy ako rito. Lalo pag napapanood ko yung mga hayop dito tapos napakagandang halaman, sobra nakaka-enjoy. Sa halagang 150 pesos mga kaibigan, di na kayo magsisisi, talagang sulit na sulit yun. Sobrang ganda ng lugar. Talagang makaka-relax kayo rito. Mawala yung stress nyo rito mga kaibigan, mga lods. Eto naman po mga kaibigan, papasok na po tayo sa Pilgrimage Hill. Ito po yung Stairway to Heaven na tinatawag. Talaga namang napakaganda nito. Talagang ito masusubok yung stamina nyo, yung lakas nyo, paakyat. Kasi sobrang akyatan to. Ito po yung gate nila, yung entrance po nila.
Welcome po mga lods, mga kaibigan sa Stairway to Heaven. Dito po sa Garin Farm. Pagpasok nyo po, makikita nyo po sa kaliwa, nandyan po yung Noah's Ark, nandyan po yung sila Eva at Adan at iba pang mga hayop na nilalang po ng nasa Genesis po na libro ng aklat po ng Biblia. Dito mga lods, talagang masusubok yung lakas nyo paakyat. Kasi itong akyatin na to ay merong 480 steps. 480 yun ah, hindi lang yung biro mga kaibigan, mga lods, talagang <laughs> sobra. Kung mabilis kayo siguro saglit lang, pero tingnan nyo naman na napakataas nito bago kayo makarating doon sa cross. At habang paakyat po kayo, makikita nyo po yung Station of the Cross. Marami po rito, katulad po ng pagbautismo po sa ating Panginoong Diyos na si Jesus. Last Supper, meron po rito. Yung pagpapahirap po sa kanya. Lahat po meron po rito. Ito mga kaibigan, mga lods, yung akyatin. <laughs> Sobra. Sobrang taas. Pero kayang-kaya to mga kaibigan, mga lods. At pag akyat nyo po rito na mahirap, pero ganun din po siguro pagbaba. <laughs> Kasi dito rin po kayo bababa eh. Parang mas mataas pa to mga kaibigan, mga lods, kaysa dun sa inakyat ko dun sa Baguio, yung Lourdes Grotto. Ito talagang pagtingin mo pa lang talagang malulula ka na sa taas. Pero sobrang kaya. Kayang-kaya nyo akyatin to mga kaibigan, lalo kung medyo bata pa kayo. Ako kasi matanda na pero kinakaya ko at kaya naman talaga. <laughs> Tapos magaganda yung view dito sa gilid, maraming puno. Tapos pag nakita nyo na yung cross, talagang magpupursige na kayo na akyatin kasi nandito na kayo sa gitna. <laughs> Kaya talagang napakaganda dun sa taas. Kaya talagang hala, akyat talaga tayo mga lads. Pero kung may sakit po kayo sa puso, kung may alta presyon po kayo, huwag nyo pong susubukan na umakyat rito kasi talagang napakataas. Napakatarik nito mga kaibigan, mga lods. Hindi naman siya sobrang tarik pero talagang napakataas. Meron naman golf cart na pwede nyo pong sakyan papunta po rito. Katulad po nung iba na mayroon pong sakit, naka wheelchair po pero nasa sumakay po sa golf cart. Ito mga kaibigan, mga lods, yung lagayan po ng mga rosary. Ito po yung Divine Mercy. Ito na po yung cross, nandito na po tayo sa pinakataas. Pero hindi pa po yan. Bali, papasok pa po tayo doon sa loob. Sobrang hingal na ako rito niyan mga lods kasi 480 steps talagang kinaya ko. Tapos talaga naman na kakayanin nyo kasi para mapunta kayo rito sa pinakamataas. Ito po yung cross. Ito mga kaibigan, yung papasok po ng Divine Mercy. Ito pali pagpasok nyo, mag-ingat po kayo kasi medyo mababa po yung pasukan. Tapos madilim po rito. Kaya kailangan mag-iingat po tayo. Pero mayroon naman pong guide, may ilaw naman po yung sa bawat gilid kaya talagang malalaman nyo kung saan kayo papunta. Masusundan nyo po yung ilaw. Yun po yung Papunta po dun sa may Divine Mercy. Kaya habang nandito po kayo, talagang hindi po kayo maliligaw kasi mayroon naman pong guide po yung ilaw sa gilid. Ayan po, kung nakikita nyo, ayan po yun ng mga kulay pong blue. Papunta po dun sa entrance po, papunta po dun sa may Divine Mercy. Eto, mayroon na pong konting ilaw kasi mayroon na po ritong ilaw yung statwa dito. At dito po sa papasok ng napakadilim na lugar na to, bali ayan naman po, bubungad naman po sa inyo yung napakaliwanag na para bang wini-welcome na kayo sa langit. <laughs> Talagang napakaliwanag rito kasi po lahat ng kulay po rito, lahat ng pintura ay talagang puti. Ganon din po yung mga estatwa, yung mga anghel po na estatwa rito talagang napakaputi, pati po yung sahig. Mag-iingat po tayo kasi may konting dulas pero di naman gaano. Mas maganda po kung pupunta po kayo rito ay mayroon po kayong sunglass kasi lalo na kung mainit talagang masakit po yun sa mata. Ito na mga kaibigan, yung Divine Mercy Cross na talagang napakataas, napakalaking cross, tapos napakaganda ng lugar, napakaputi lahat, napakadalisay. Pinapakita yata sa atin dito sa lugar na to na parang ito yung itsura ng langit na talagang nagpupuri ang mga anghel, nakatingin po sa cross lahat, nakatingin po sa ating Panginoon Diyos. Ito mga kaibigan, napakaganda ng lugar, napakaputi talaga. Pero sana naman wag muna ngayon, <laughs> wag muna tayo dumating sa langit. Pero ito mga kaibigan, yung GARIN FARM na napakaganda. Ito naman mga kaibigan, yung palabas po ng pababa na po. May nakalagay po dun sa gilid na hindi pa tayo oras para pumunta sa langit. <laughs> Kaya tayo pababa na. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana po nag-enjoy po kayo sa tour ko po sa inyo dito po sa GARIN FARM. Salamat po. God bless po sa inyo. Ingat po kayo palagi. Salamat po muli. Sana po huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at share na rin po itong video na to. Thank you po muli. God bless.